Hi mga Lodi! Welcome back to my channel. So sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin malalaman na may copyright pala ang video natin sa Facebook Reel. Okay, pumunta sa Facebook and then click natin yung three lines. And then scroll up natin and click ang help and support. Then click natin ang support inbox. And then click natin ang your alerts. So, etong lahat ng to, ito yung may mga copyright. So, lahat yan copyright na video ko. So, basahin niyo na lang po. So, itong pinakauna, uh, your post, uh, your post goes against our community standards on bullying and harassment. So, dahil dyan nagka-account warning yung Facebook ko. Tapos, ito, kagaya nito. Your video, good job mga bata. So, yan yung title mo, nilagay mo sa, sa video mo na title and has new copyright updates to review. Pwede mo din siyang i-click and yan yung video mo. Ayan. Um, there are changes to your video. One or more actions were applied to your video because of a copyright match. So, yan yung uh, dito mo makita lahat ng mga copyright mo sa Facebook mo, lalo na sa Facebook Reel. Okay, so, eto, hindi pa nawala ang account warning ko. Ayan, so may account warning pa ako. Actually, mga three months na yan, hindi pa siya nawala. Okay, so yun lang. I-share ko lang sa inyo kung saan makikita ang mga naka, mga copyright na mga video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye mga Lodi!
I feel like I'm losing my.